Good morning mga Lods! Ayan, medyo matagal-tagal tayong hindi nakapag-upload ng ating video gawa ng meron pa tayong existing na strike mga Lods, no? So medyo hindi muna tayo nag-upload para iwas ano tayo mga Lods, strike ulit kasi delikado yung ating YouTube channel, no? So update mga Lods, ngayong breeding season, nakapag salang na kami ng first batch ng aming early bird. Medyo konti lang ang aming nasalang nun kasi inabot ng lugon yung ating mga inahin. So eto, naghahabol tayo ulit mga Lods, habulin natin para pang November first week born itong mga nakasalang ngayon. So pasok pa naman to sa early bird. Kailangan nating damihan kasi medyo marami-rami nga ang order, no, sa ating hulugan system. So sa mga gusto mag-inquire regarding sa ating hulugan system mga Lods, pwede kayo mag-PM sa ating Facebook page.
Disclaimer. No animal was harmed in the making of this video. For breeding purposes only.
So time check mga Lods, sa 6:30 in the morning. So maaga tayo dito sa farm para i-check ang ating mga materyales. Ngayon lang talaga nagkaroon ng time mga Lods, medyo busy din pati sa trabaho. So eto mga Lods, ang ating mga broodcock na naka-cord ngayon. Ayan si White Choco, 3 times winner na rin yan. Ayan, inispar namin nung nakaraan yan, medyo maganda malo yan mga Lods. Then si Burnok, no? Si Burnok medyo lugon yan, pero buntot na lang kulang yan. Ganon din yung anak niya, yun. And then si Putol, ayan. So itong mga to mga Lods, nandito yan sa cording area. So ang feeding ng mga yan, hiwalay yan sa kanilang mga inahin. And then nagdagdag tayo ng materyales mga Lods, no? So medyo matured ng ating pinapa-mature na ano na additional hen. So andito sila ngayon sa battery cage. Ayan. So meron tayong battery, no, na 10 heads. Actually 14 heads yan. May apat tayo doon na nakalagay muna sa gradas. So itong nasa taas mga lods, yan ang inaasawa ni Burnok. Letter A ang egg marking ng mga yan. So yan ang mga yellow-legged hatch kelso, no, pang battle cross natin. And then dito sa baba, yung apat na yan na letter D, yan ang ating mga Boston Clarets, no? So F1 yan, ang imported na claret na binigay sa atin ni Kuya Jad Kauntay. Yun nga lang, yung broodcock natin hindi natin maipakita mga lods dahil namatay yun sa cord na sumabit sa cord, inabot ng init, hindi namalayan doon sa kabilang manukan pa. Kaya ito, may naiwan naman siyang apat na inahin na pinapaasawa natin ngayon yan doon sa anak din ni Bornok na ano, na puti. Puti din yan kasi gusto natin magpalabas talaga ng maraming puti natin mga lods. Medyo ubos yung ating mga puti, nasusold out yan. So syempre tayo, sumasali din tayo sa mga event. Ngayon wala tayong magamit dahil sold out. <laughs> So damihan natin para at least sa masusunod na mga event yan eh medyo may magamit naman tayo pang personal. Bigay natin yung iba, din yung matira, at least meron tayong maiwan. So ayun sa dulo mga lods, yung white choco natin, yan yung inaasawa din ng ating white choco doon, no? And then ito naman, anak to ni Bornok. Ayan, pula siya kasi ang asawa ni Bornok ay 5K sweater yon. So ito, tumaas ang percentage ng pagka 5K sweater niyan. So ngayon, inaasawa ngayon naman yan ni Putol din. Ayan. So andito mga lods, yung additional nating sinasala ngayon, itong ating mga grays. Ayan. So yan yung mga pop eye grays natin mga lods, no? And then ang broodstag natin dyan, hatch gray yan. Galing din yan kay Doc Magat, binili natin dun kay Doc Magat. Then meron tayong kinuha din kay Boss Art Gopilan ng Argo Game Farm sa Nueva Ecija. So ito mga Robles hatch yung mga babae. Ayan. Then ang kapares niyan mga lods, ito ang ating yellow-legged hatch din. So straight hatch siya, no? Cross ng dark-legged hatch na Robles and yellow legs na yellow-legged hatch. And then meron tayo ditong single mating, no? Yellow-legged hatch din ng broodstag natin. And then yung pulet ay bulik. Ayan. So single mating yan. Ayan. Then ito, meron tayo ditong Naka single mating din na hiraw. Oh, ayan mga lods, oh. Diba? Hiraw yan. Hiraw din yung babae. Oh, galing Batangas yung babae kay paring Obet. Parang Tasmanian Devil yung binigay niyang bloodline yan. No? Pero hiraw eh. Hiraw kulay niya, no? Pati yung talisayin. So ito, ano lang ito mga lods, experimental cross yan. So subukang linyada natin yan. Magiging anak niyan, not for sale, no? Hindi natin ibebenta. Subukan muna natin. Then ito naman, Argo Black, no? Magaganda yung mga black ni Boss Art Gopilan. Then ang broodcock natin dito ay Red Quill. So ayan mga lods, medyo tinatamaan sila ngayon ng araw. Kaya <coughs> medyo hindi maganda yung ating video. Pero maganda yung sunlight na yan mga lods, source of energy ng ating mga manok yan. At syempre number one source din ng ADE yan. Sabi ni Attorney Ryan nga, yung sunlight is number one source ng vitamin A, D, E. So ito mga lods, yung ating gray, no, na Moonwalker sweater by Gray yan, yung broodstock. Tapos yung kapares niya doon ay 5K na bulik din yun. So battle cross din yung mga yan. Then ito mga lods, yung ating mga Super Andre Whites na medyo alanganin pa, pinapamature pa natin sila dyan. Then meron tayo ditong Golden Boy sweater. Ang nag-aasawa dito sa Golden Boy natin mga lods, itong si Yellow Leggy Dutch natin. Palipat-lipat lang yun ng ano, ng pen. And then ito ulit, another Golden Boy. Ayan, nag-iitlog na yung mga yan mga lods. Eh, meron tayo rito 5K sweater. Inaasawa din ito ni Putol. Ayan. Then itong nasa dulo, galing din kay Boss Art Gopilan yung hen natin na Boston Roundhead. And then itong ang puti, anak ni Bornok, no? So itong anak ni Bornok na ito mga lods, may ano yan, may 5K sweater na laman yan. Dahil 5K yung ginamit natin dyan. Ito. Ayan. So, yan lang mga lods ang update dito ngayon sa Manukan. Ayan. Medyo maganda-ganda ang panahon ngayon mga lods, no? So, ayan. Matagal-tagal din tayong hindi nakapag-video. So, yung ibang hen natin mga lods, naka-cord na dahil lugon. So, Sinusubukan natin ngayong applyan ng magandang probiotic yan mga lods na galing sa kaibigan natin, no, kay Julius Tungol. Yan yung Sebis Probiotic. Pakita ko sa inyo ang bote nun mga lods, magandang gamitin. Dahil simula nung ginamit namin yon, medyo gumanda yung itlog ng mga inahin namin. At the same time, yung mga naglulugon, mabilis tumubo ang kanilang balahibo. Jog, pasuyo nga ako ng ano, Jog, probiotic natin. Yung walang bawas. So yung probiotic natin mga lods, nandun sa ref. Naka-ref yan para mas maganda daw ang ano yan, effectivity pag naka-ref. Kaya, yan. Kita yung ano ko, shadow ko. So dito tayo. Ayan. Ito mga lods, oh. Ayan. Di makita. Tayo natin. Yan. Diba? Oh. So ito, napakagandang probiotics yan mga lods. Natural na natural yan. Ayan. Ayan, oh. Cevis Herbiotics, no? So 5 in 1 na probiotic yan. Maganda siya sa mga inahin mga lods, pang breeding. Sa conditioning, sa tingin ko maganda rin kasi nung nagbigay kami na ito, tapos nag-spar kami, jog, eh maganda resulta, magandang performance ng ating mga manok. So, ayan mga lods, yung ating mga ibang hen ngayon, naka-cord yan, pinapalugo natin dyan sa cording area. So far, medyo ano naman, maganda naman ang kanilang development ng kanilang ano, no, feathers. So, ayan mga lods, ang aming palang ano, <laughs> yung mga farm idols natin dito nagtanim ng mga talong. Ayan, may nakuha, may ano na, may bunga na, pwede nang i-harvest, no? Marami na kami ditong napitas na mga bunga ng talong. <laughs> Ayan, no. O, di ba? So, dito lang nila kinukuha yan. So, para medyo hindi sagabal yung mga lods, tinatanim namin sa likod lang ng TP yan. Para at least hindi sagabal sa ating cord. <coughs> So, yan. Ayan yung update ng ating farm ngayon. Mga lods, ang ganda ng damo, no? Yun, no? Yun. Ito mga lods, meron tayong mga medyo late na ditong national. Ayan, no? Anak ni Bornok yan. Over doon sa Inyo DC Dome na pinahiram sa atin ni Chris, yung dati nating handler doon sa Batangas. So yan yung anak niya, no, mga lods, oh. Tapos yung isang bulik doon, ayoko na i-focus yan mga lods kasi bagong focus. Baka madali na naman tayo dyan.
So ayan, meron tayong ibang mga cock na medyo umayos na yung kanilang balahibo, no, ng mga puti. Ayun, no, medyo maganda na yung pagkakalugo niyan. Ayan. Daming talong dito ah. Ayun mga lods, ang daming talong oh. Ayan oh. Oh, di ba? Meron pa dun sa gitna. So ito mga lods, meron tayong national din dito. Ayan, medyo mature dito. No, yan yung ating top eye gray. Ayan. Then yung isang pumpkin natin medyo matured na rin yun, no. Yung dating totoy na totoy lang, ngayon maangas na mga lods. Ayan, no. Maangas na yan mga lods, pogi na siya. Manok na manok na siya mga lods, <laughs> di ba? <laughs> Dating ano lang yan na akala mo late mag-mature, pero mabilis, okay naman, maganda na siya ngayon. Ayan, no. Pogi. So ito, baka i-broodstock natin ulit to mga lods. Ayan, gamitin natin yan. Medyo kinukursunado ng mga buyer natin yan, pero hingi muna tayong dispensa. Baka pwedeng gamitin muna natin bago natin i-share. Ayan. Yung aming gradas mga lods, may nilagay kaming pansamantalang ano dyan, battery cage na apat na butas. Ayan. Nilagyan muna namin ng battery kasi talagang wala na kaming ibang mapagpwestuhan mga lods. Dito dapat yan. Ayan, naka letter L dapat dyan. Kaya lang wala pa kaming budget talaga para paggawa ng bubong niyan eh. So andito muna, ayan. Then yung ibang keeping pen, dyan namin nilalagay sa gilid. Pero ito mga lods, ito yung pinaplano naming gumawa ng permanente ng keeping cage dyan na nakabakal yung frame tapos hardiflex lang yung dingding. So ayan, may space dyan kasi mga lods, oh. Ano? So ito mga lods, nahabol namin itong unang hen na yan, number 1, yan yung anak ni Putol. Ay, I mean ni Burnok, no? So back to papa siya. Then number 2 and dalawang number 2 na yan. Yan yung inaasawa ni Putol ngayon, no, na kasama naman doon sa first batch kasi medyo marami talagang umorder ng puti. Eh, baka mabitin tayo, nakakahiya naman. Kaya inahapit na natin itong mga to mga lods. Kahit makakuha lang tayo dyan ng tig sa 10 itlog, pwede na. Then yung iba, ibang kulay na lang ang ibibigay natin. Wala na talaga sa puti, medyo masosold out ito. So ayan lang mga lods, no.
Kamusta po sa inyong lahat dyan? So shout out sa lahat ng mga subscriber natin. Medyo nainip kakahintay ng ating bagong video. Pasensya na mga lods, talagang umiiwas lang tayo na baka madagdagan ng ating strike at baka mabura yung channel natin. So ayan, salamat sa panonood mga lods at ingat po kayo lagi. God bless po sa inyong lahat.